Birthday din ako rin karon.
Oo. Meron pa dito.
Uy, lechon manok man lagi ni.
<laughs> Aba!
Sarap. Ay, Lumit tayo.
Ha?
Sarap tayo, masarap.
Sarap?
Ah, maganda na.
Doon sa I mean, Pare, kain tayo, pare. Sarap to.
Ako man ang luto ah.
Ha?
Kuha man na.
Ay, ay ito?
Oo.
Akala ko birthday mo ba?
Taga sa man ka.
Ay, wala nga. Akala ko birthday mo. Kakain ako ba? Ay, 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 ay. Hindi pwede na. Sarap na.
Taga man dai ka.
Nagutom.
Taga sa mo ah.
Nagutom ako ya. Pwede magkain pagkain niya.
Gutom dai ka.
Oo.
Luoy nimo eh.
Ah,
Mamo ko sudan. Asin, kaon ka asin.
Okay lang yan. Masarap to.
Eh, daghan kayo na. Mayot di ay ka.
Ay, hindi pala pwede to.
Tunga lang kaning luto.
Pwede lang.
Tunga ta bahin. Oh, na may gutom mapug ko.
Ay, gutom ka. Wala nang ano, hampak ka.
Wala, wala na na.
<laughs> Apir.
Oh, Tunga ta ha.
Ang galing!
Sige.
Nya tunga pud og asin. Imo na para bayan-bayan ta kay layo kayo kung ano yun.
Ah.
Gutom kayo ko, naguna ba ko diri ah.
Ay, Laguna ka dito?
Oo. Asa di ka gikan di ay?
Kala ko. Ha?
Asa di ka gikan?
Hindi lang ba? <laughs> Unahan ba?
Eh, luoy na ba nimo eh? Ngano nga kasi man man na lagi.
Akala ko, ano, costume lang to ba? Halloween party ba?
Ay, Oo.
Hmm? Hindi mo alam? No.
Kalang man dai. Kalang dai.
<laughs> Hindi mo alam.
Ay, lagi ko blind lagi ko nagtrabaho lagi ko din naguna nya. Kuan ba?
Ah, ganun ba? Akala ko ano, birthday mo?
Dili nag kuan lagi bunor ko ani ana bay kay may ko banana ko ikapalit sa kuan ba kanang ibaw na ko.
Akang pagkain?
Putos lagi na ako ng sulupin.
Hmm?
Oh.
Meron pa kung dala siguro dun ba? Nakalimutan ko ba? Meron kukunin ba?
Ah, man ka.
Doon lang ba? Sa unahan? Ha?
Nakaon sa lagi ta.
Yan, kain ka lang dyan. Meron lang kukunin ha?
Di ba sensor ba?
Oo. Dito ka lang. Meron lang kukunin. Sandali ha?
Oh, sige. Mag ano ko ano ko nani.
Oh, balik na ko ha?
Oh, bayan tani.
Oh, Ha?
Amo ka na.
Doon sa kaibigan ko ba?
Nala kay wala niya.
Ha?
Nakalala mo ka ana lagi sa ano.
Kainan mo! Oh, meron pa.
Asa nagikan?
Oh, yeah, huwag kang maingay. Eh, buksan mo. Buksan mo.
Kuha na ni.
Oh, buksan mo.
Hala. Uy,
Ah,
Pansit man lagi ni.
Ha?
Asa magani?
Di ba birthday mo?
Birthday din ako rin karon.
Oo.
Amat kay ani mo kitagaan ani ba asin daw itong sudan ba?
Meron pa dito.
Dala bawon. Uy, litson manok man lagi ni.
Ha?
Uy, karon pa ko kaon aning litson na ba?
Ha?
Dugay-dugay na gid ko kaon ani. Kaon ka.
Di.
Oh. Kuan man ni manok.
Oh, kain.
Sarap.
Ang sarap no. Abay.
Butang kay ka bang ilalang kay kunin mo ba?
Ha?
Asa kay ka dai ba? Ay, Lumit tayo.
Ha?
Sarap tayo masarap.
Sarap?
Ah, kasi ano?
Doon sa elementary ba? Uy! Uy! Joke lang yun, kuya! Uy! Kuya, dali na! Uy! Uy! Halika! Uy!
Here come the po-po. Too much money.
Ha?
Tadi mo na lagi ka dai.
Di, halika dito! Halika, halika!
Kuan na nagumur na dito sa kalag.
Ha?
Mo na sa kalag.
Wala, hindi na joke lang yan, kuya. Joke lang yan.
Tarong ba?
Wala.
Kaya na ba kayo kaon?
Ah, ano lang?
Wah!
Ano lang?
Ay, ka na ay.
Ano lang? Ano lang sa totoo lang?
Eh, nakuyawan na ako gay na eh.
Ano? Ini talaga yan sa ano <laughs> cemetery ba? Binili namin yan. Para sa'yo. Teka, kain ka, kain ka, kain ka.
Amin ako sa kuanit na sementeryo gidala nimo.
Una, teka.
Kaon lang ta.
Ang dali ka magkuha tubig ha. Ah, tubig, tubig.
Ngangin ko nimo ba?
Aber, aber. Se, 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 se. Kain ka, kain ka.
Ah, sambak ay ba kay nakadala kag tubig pod.
Oh, ano sa totoo lang, kanina ka pa namin ano, pinagmamasan dito ba? Ano lang, gumagawa lang kami ng ano, socialexperiment ba? Dahil binigyan mo ko kanina ng pagkain, ah, ito yung supply ko para sa iyo ha. Kain ka ng marami ha.
Wa mo ko gusto doon kay nagod asin. Magay nagdala ka ani. Kaon ko. Kaon, kaon.
Kasi busog na, busog talaga ako ya. Sinabayan lang kita ba?
Oh,
<laughs> Pasensya ka na kanina.
Lagi. Kira man sa kuha. Kabi na kuan lagi.
Kain ka. Kasi mabuti ka rin tao ba? Binigyan mo ako ng pagkain ba?
Gani. Tao ra man gud tagod. Pag banbay na mga ginagmay nga luto ba.
Ano lang trabaho dito ya?
Ang lagi nag gi kuan ra ko diri ang ulan ubag guna-guna.
Ah, naguna ka dito.
Oh. Ulang ubag makapait kog bugas niya pag uli na ako ba.
Dahil mabuti kang tao ya, hindi lang yan ya ha. Meron pa kaming bigay para sa'yo, no?
Oh.
Ha?
Ang kay ko na karon ba murag akong kasing-kasing murag na Lipag gid ko nag ano ka sa ko nakakaon gid ko aning mga sudana.
Ha? Masaya ka? Ay, ka na nakakain nito?
Oo.
Wala ka nakasama?
Wala. Tulon ra gani ko ani kuan ba paguna pa ya daing taon.
Ah, naguna.
Niya.
Ilan na asawa mo?
Makoy asawa, buwag na mi.
Ha?
Dugay na nga panahon nga dahil sa kuha.
Ay, nilayas yung asawa mo?
Di lagi makaang sa kalisod lagi.
Ah, ganun ba? Yung anak mo, ilan na anak mo?
Tulo.
Nasa iyo ng tot, tong anak mo?
Oo. Usahay napoy pangwarta panagsara kay di ko dawaton og kuan.
Ganun ba?
Oo, di ko dawaton og kanang pangtrabaho ba kay gamay kog lawas. Ka masaligan.
Nag-aaral ka, kuya, dati. Anong natapos mo?
Kuan ra ako, wag ko kauman og grade 1 ng taon.
Ay, hindi ka nakatapos ng grade 1, no?
Oo. Kay kuan lagi ang mga inahan sa una. Lagi ko kuan sa una lagi ba. Di may ko nga nag-ani ka sa kuha, sir. Kaogi ko ani nga gamay nga sudan. Akong mga anak dalan na nako niya.
Dalan mo anak mo?
Oo. One taon to sila baon gain na kay one taon ikahatag.
Ano lang yan niya? Ano lang?
Salamat kayo. Libre ba nga ko, sir?
Wala naman yan niya. Hindi naman hadlang yung kahirapan niya, no? Kumbaga, blessing, blessing ka rin sa amin niya kasi ano, hindi mo ako tinaboy ba, no? Kanang malungkot ya, ha? Ah, meron pa akong kasama ya, ha?
Oh, ang ganda mo, sir.
Ay, huwag ka nang malungkot ya. Ano, huwag ka nang malungkot. Ano ka na
Anong problema ni Kuya?
Kuya, dito, dito. Ay, ito kasama kuya, oh.
Kuya!
Nga.
Ate!
Ano na yan, pangdala sa ako, gano'n ba?
Ha?
Daghan.
Kanang ano lang.
Kabaw na gina kong mga anak nga ni.
Ilan na anak mo, kuya?
Tulo niya akong anak is special pag yung puros.
Ay, puro special child yung anak mo?
Oo.
Ano?
Mga kuwan lagi.
Pero nag-aaral sila ya.
Ay, Oo, nagsuwi lagi ito karon. Wag ito yung mga taong mga balon.
Kahit kanina pa tinitingnan ko lang ito, naawa na talaga ako.
Nawawa talaga kuya.
Mulong gid langit sa kuwa bang gangi ko anin niyo. Daghang bugas.
Sino nagbantay sa anak mo?
Wala gay ko, sir, kay ako man to gay na paglakaw na ako gay na ako ingilisan to sila ako. Di mga eskwela mo karon na ka kay kita ko pangwarta na ng unya. Makita ko kuan bugas, makapalit taon ko.
Yung ano ba,
150 ra kay ang suhol na ko Andre ah.
50, no?
Oo.
Di ko dana sila, tingnan natin yung papa natin, sinabihan tayo nga, pasok lang kayo, kaya maghahanap ako ng pera ba?
Oo, kahit ganun talaga, oh.
Wala ito ngay ngayo kay sa lagpanggay na sa akong bawon, bawon pa na wala ko ikahatag lagi sa inyo.
Oo naman talaga.
Eh, bawo ba nga kuan.
Bilang ano lang, kuya, ha?
Try natin si manager.
Oo.
Meron kaming kunting tulong bigay rin sa'yo, ha?
Oo.
Ito, kuya, oh. Bigay tulong, kunting tulong namin yan.
Oo, sir.
Kunting tulong namin yan para sa'yo ba?
Amo na yun eh. Wala ni sir.
Sa'yo na yan.
Regalo namin yan sa'yo kasi naawa kami sa'yo.
Palit na gid ko ani sa akong mga kinahanglan sa akong mga anak, sir.
Umiyak ang tuloy si
Kaya niya nihatag sa akong kwarta, sir. Karon may ko kawid ani. Nga ngani ko na po.
Nakahawak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Salamat kayo na, sir. Nakapalit na ko ani ko na sa akong mga anak.
Kahit hindi pa nakapag-aral si kuya, pero marunong din siya nagbilang ba, no?
Sulan, makapalit na ko nagsuga. Suga tayo.
Oo.
Kanina ba yung sinabi niya ba kasi hindi daw sila binibigyan ng ano, trabaho kasi walang nagtitiwala ba kasi
Pero ano naman, malakas naman si kuya, ano? Oo.
Wala lagi ka nang magpunta ako ba ng salig.
Wala bang tiwala? Tiwala, no?
Nangin ako sila nga bisan pag niya ni ko nga tao gamay ang lawas niwang trabaho kay ko para sa akong mga anak ba.
Kadalasan kasi medyo diba kung mag kahit sa atin naman nag-ako ng trabaho ba.
Napay
Hindi namin natin yung pangangatawan ba, no?
Personality talaga.
Oo. Pero ito ka kuya, di mo kinuha kasi akala mo maliit.
Oh, pero ganito, ganitong
ang trabaho,
Mapagkatiwalaan.
Ganitong mga katawan, sanay sa init, no?
Oo, Kasi tingnan mo yung ulam niya, oh.
Sipag talaga to. Asin lang.
Grabe.
Kain pa na niya ng hindi, oh, kuwan, isang manok ah. Sabi no?
Tapos yung kanin pa niyo, ano pa yung kanin niyo? Basa na.
Yung basa na nga, pero masarap pa rin.
Kanto nga akong taong kay na nga panos-panos ba dog ay na baya.
<laughs> Okay lang yan.
Walay kabantay.
Oh, kumakain ng panis.
Okay lang yan. Okay lang yan. Okay lang yan.
Bahaw naman akong ikaunggod.
Ah, bahaw lang yan.
Dala-dala.
Sanay na siya sa panis, kuya.
Ah, okay lang yan.
Kumakain niya ng panis.
Wala namang nagmamahal sa akin.
Maluoy na. Pareha tani day.
Oo.
Wala na ilain, wala na ka ng kuan ba?
Oh.
Wala ko.
Oh, hindi ka na naghanap ng jowa.
Na, do, di mo sugot.
Ay!
Baka, baka pumayag na yun kasi may pira.
Ano, Oo. Ayan, oh.
Pero kini dili lang ko ani kay ako ni kuan sa akong anak, bahala ng mga babae.
Ah, ang galing, ang galing. <laughs> Ano lang niya ba? Matagal ka nang iniwan ng asawa mo.
Dugay na murag 10 years na gyud siya. Lakaw.
Pero yung bata nyo, ilan lang?
Tulo plus laki. Pambagay na akong anak mga special sign lagi.
Ano?
Nya. Oh. Among kananan, among mao among matulugan.
Salamat.
Oh, nya way suga.
Ano lang niya ha? Mamaya punta tayo sa bahay ninyo ha?
Oh.
No?
Ban
Sa bahay na.
Puntahan natin.
Oh.
Hatid natin to yun sa bahay mo, kuya.
Oh.
No?
Madto mo sa kuha kay. Kapalit na gyud ko aning suga, sir.
Para matingnan natin yung bahay mo.
Salamat kayo Lord nga naay giabot nga pagrasya sa ako ba. Dala nila idol.
Walang ano man yan, walang ano man yan.
Salamat kayo sa inyong mga maayo.
Hindi na rin tayo magtagal ya ha.
Oo.
Kasi punta na tayo sa bahay niyo. Ay, itong trabaho mo.
Okay ra sir, unya kung utag taon makaabot. Ito ah kay wa pa man human.
Ah, sige, tapusin mo lang to, no?
Oh,
Pero huwag kang mag-alala, punta tayo sa bahay mo ha.
Okay sir.
Ah, sige, sige. Alis na kami ha.
Oh, salamat kayo ni sir.
Balikan ka namin mamaya ha.
Oo. Salamat kayo Lord. Hindi ko makalimot sa inyo sir. Basta di ko mo manunaan.
Huwag ka na lang umiyak.
Salamat sir nga.
Huwag mo lang kalimutan yung anong pagkain kanina. Marami pa doon ha.
Sa interior.
Sige, sige. Sige, sige. Hindi na kami magtagal ha. Ito baka magalit yung amo mo ba? So, tapusin mo lang ito ha.
Oo.
Kasi punta tayo sa bahay mo. Sige.